Naghayag ng pag-alinlangan ang ilang senador sa isinusulong na charter change sa Kamara. Kasunod ang pag-anunsyo ni House Speaker Martin Romualdez na posibleng isusulong nito ang charter change sa susunod na taon ay umani ito ng reaksyon mula sa mga senador. Si Senator Imee Marcos, chairman ng Committee on Electoral Reform sa Senado, sinabi lamang ang unang nabanggit ng kanyang kapatid na si Pangulong Bongbong Marcos. Ani Imee, hindi napapanahon sa ngayon na talakayin ang charter change dahil marami pang problema sa bansa ang dapat na pagatutukan.
Ang kulit naman! Talagang sinabi na ni PBBM na hindi napapanahon kasi dapat nakatutok tayo sa hanap buhay ng tao at ibagsak ang presyo ng bigas at iba pang bilihin.
Kinestyon rin ng senadora kung bakit pinagpipilitan na isulong ang Cha-Cha kung dalawang beses na itong ibinasura. At nang tinanong naman kung bakit paulit-ulit na lumulutang ang pagsusulong ng Cha-Cha, ay sinabi ni Imee na posibleng may nangangambisyon ng mas mataas na posisyon sa gobyerno.
Bakit may gusto mag-prime minister na hindi manalo sa presidente? <laughs>
Samantala, para naman kay Senate Minority Leader Aquilino Koko Pimentel III, bukas siya sa pagsusulong ng Cha-Cha para repasuhin ang konstitusyon. Dagdag rin niya na ang pagsusulong ng Cha-Cha ay maaari rin maging batayan sa pagpili ng kandidato para sa halalan sa 2025.
Ngayon, 2024 may be a good time kasi kung hindi matapos, at least those running in 2025, pwedeng i-demand ng mga botante yan. Ano naman ang stand mo sa charter change? Saan ka ba? O saan ka? Sa business changes ka or sa governmental changes ka? Pagdating sa governmental changes ka, saan ka ron? Doon ka ba sa mababaw o sa malalim?
Sa isinusulong na Cha-Cha ni Speaker Romualdez ay may layunin itong talakayin lamang ang economic provisions ayon sa kanya. Pero para kay Senator Koko, dapat na rin isali ang political provisions. Nilinaw rin ng batikang senador at dating chairman ng Electoral Reform na kung sa isusulong na charter change ay ang mga kongresista lamang ang mananatili sa kapangyarihan ay marahil agad na itong tututulan ng mga senador.
Pati kaming mga pabor sa changing the constitution sa Senado, nakukonti na lang nga kami. We will still be against doon sa kilos ng House na sila lang.
Mula dito sa Senado, para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal, Troy Gomez nag-uulat, SMNI News.